Good morning guys. Ah, ngayong umaga dito tayo sa likod bahay, no. Ah, bali, harvest muna tayo ng ito, itong langka. Kunin natin ito nasa baba na dalawa. Ayan po guys. Ah, kuha tayo ng langka kasi pupunta ang ate ko sa Cainta bukas. Eh, pupunta siya doon sa mga pinsan ko. So, dadala natin ng ano, langka para ipanggulay nila. Saka try din natin kung may ma-harvest tayo na bayabas. Saka kuha na rin natin tuloy doon ng gulay sa ano, doon sa ano natin, gulayan ng yung talbos na yung dahon ng ano, ampalaya kasi marami doon. So tanggalin natin yung mga ano doon sa ampalaya. Okay, maka-harvest na tayo ng uh, langka at saka ng bayabas kung meron tayo makuha. So samahan nyo ako. So ito guys, uh, ano tayo, uh, ito tama lang to kasi mga kulbot ito kung palalakihin pa ito, tama lang mga panggulay. So patuluyin muna natin kasi madakta. Patuloy muna natin siya doon, tapos try natin maningin ng bayabas dito sa kabila sa may likod ng bahay na ano, yung pansigang, kung may makuha tayo. Kasi yung bayabas doon sa kabila medyo alanganin pa siguro, baka next week, by next week pa yung may makukuha tayo doon na ano eh, na bayabas. So check lang muna natin kung meron. Parang alanganin yung bayabas natin dito sa likod. Oo nga. Ilang piraso lang ito, tatatlo.
Mukhang wala tayong ma-harvest na ano, bayabas dito, alanganin. So doon na lang siguro maikuha na lang natin ng uh, ampalaya. So hanggang dito na lang muna tong uh, video natin na to guys, sa uh, pag ano natin. Kasi malayo, ikot pa tayo doon sa kabila. Tsaka sasoli pa natin tong ano, ginamit ko kanina na hagdan. Kasi marami pa, tapos pag ano, maglilinis pa tayo regarding doon sa tubifex natin. So uh, hanggang dito na lang muna po at maraming salamat po sa panonood.